Guys, oh my goodness.
Hi guys.
<laughs> Dito na.
Beauty namin, wala na guys.
Wala na, wala beauty na. <laughs> Plus, gusto pa mag-shopping ng marami, oh.
Ah,
<laughs> Ah, yung bag ko dito. Ah.
Dapat dito talaga dapat bumaba ano, saan banda?
Hindi. Ah, diretso dito, dito. Oh. Parang mas malapit pala dito.
Wala ba dito? Walang malapit dito anuhan?
Ano?
Babaan sa tren.
Wala ah. Sa dulo ng ano na to eh. Butcha, ah, Dubai Mall. Oh, paikot ka pa oh. Tingnan mo. Downtown to oh. Dito tayo sa dulo sa harap. Downtown, naka-stay na kami dyan. Oh, kainit. Bilisan mo na.